Okay po mga karnis. Uh, today's video ipapakita ko kung paano gawin yung uh, pagpapaikot ng stick sa simpleng pamamaraan. Pwede po kayong humawak ng stick nyo, one inch. So pagpapaikot niya, simple lang, no? Gagawa ka lang ng maliit na bilog. Yan, ganyan mo lang siya. Gagawa ka lang ng maliit na bilog, circle. Hanggang sa lumaki lang siya ng lumaki. Yan, hanggang sa lumaki lang ng lumaki, pwede mong ilagay ng ganon. Gumagawa ka rin ng circle. Tapos, puro pababa. Puro pababa ang ikot. Pababa. Hanggang sa lumaki na siya ng lumaki. Yan, ganyan ang mangyayari. Pababa lang siya. Yan. No, ngayon naman, ipataas mo naman. Maliit lang din. Mag-umpisa ka lang din sa maliit. Ganyan lang. Hanggang sa lumaki siya, lumaki. Lumaki. Pag